Wow! Ang sipag mo namang bata, Bokbok! Kahit weekends may raket ka at mukhang ang sarap ng tinda mong buko juice, ha? Ha? Gamot sa tulo? Napakarami talagang mga haka-haka tungkol sa tulo pati na ng ibang STI o sexually transmitted infections na dapat nang matigil. Isa-isahin natin. Una, malalaman daw sa isang tingin lang kung may STI ang isang tao. Chismis ito. Hindi madaling malaman o makita kung may STI ang isang tao. May mga STI na naglalabas ng sintomas at meron din namang wala. Nakukumpirma lang na may STI ang isang tao kapag nagpa-STI check ito sa mga center o clinic. Pangalawa, hindi raw mahahawa ng STI kapag hinugot naman agad bago labasan. Chismis ito. Ang titi ng lalaki ay naglalabas ng pre-seminal fluid o pre-cum kapag naa-arouse. Maaari rin itong maglaman ng bakterya o virus na nagdudulot ng STI na pwedeng maipasa habang nakikipagtalik. Posible ring may kasama na itong sperm na maaaring makabuntis. Kaya huwag magpabola sa hugot-hugot na yan, ha? Pangatlo, kapag daw naka-pills, injectables, implant at IUD, hindi ka na raw mahahawa ng kahit anong STI. Chismis yan! Pwede ka pa rin mahawa ng STI. Tanging condom lang ang 2-in-1 contraceptive na kayang makapigil ng hawaan ng STI at ng pagbubuntis. Pang-apat, pangmatatanda lang daw ang STI? Chismis na naman! Walang pinipiling edad o kasarian ang STI. Pwedeng-pwede kang mahawa at makahawa nito basta nakipagtalik ka ng walang proteksyong kondom at infected ang partner mo o ikaw mismo. Panglima, hindi raw mahahawa ng STI kasi hindi naman nag-sex. Momol-momol o make-out-make-out lang. Chismis ulit yan! Actually, pwede pa rin mahawa, lalo na kung may infection sa bibig ang kamomol mo. Tandaan, ang STI ay nakukuha sa pakikipagtalik at pati na rin sa oral sex at skin-to-skin contact gaya ng halikan. Ay, grabe! Ang dami talagang fake news tungkol sa sexually transmitted infections. Kaya tandaan, huwag basta maniniwala sa mga sabi-sabi. Huwag ding mag-self-medicate o iasa ang lahat sa buko juice. Kung feeling mo may sintomas ka ng STI, magpa-test agad sa mga center o clinic kasi pwedeng lumala ang STI kapag hindi ito naagapan. Ugaliing gumamit ng condom para sure kang safe ka mula sa iba't ibang uri ng STI. Para sa tamang impormasyon tungkol sa STI at iba pang topic tungkol sa sexual health, bisitahin ang malayaako.ph.
Kayang marating basta't sisikapin. Alam ko na I can choose. Malaya akong maging. Malaya akong maging.